One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayo? Happy Tuesday sa atin lahat ng bonggang-bongga. So, panibagong araw na naman. Syempre, panibagong chika. Pero syempre, bago ako chumika ng todo-todo, gusto ko munang magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlogs. Araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat po sa pagmamahal at suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko. And then, of course, sa mga bago nating subscribers, hello po sa inyong lahat. Thank you so much sa pag-subscribe ninyo, syempre, dito sa Mama Sam Vlogs. And then, of course, sa mga solid nating mga supporters at kaibigan na walang sawang sumusuporta talaga sa Mama Sam Vlogs, gusto ko mag-shoutout sa kanila ng bonggang-bongga. Kaya naman, shoutout muna tayo bago tayo chumika ng todo. So, shoutout kay Barbet Elizalde, Yaya Muhammad, Robert Casañas, and then of course, si James Baluyot. Maraming salamat sa suporta. Ah, James Baluyot pala. Maraming salamat sa suporta at pagmamahal. And then, of course, shout out din tayo kay Ray Pacaldo, Mark Yo XX, and then, of course, si Noel Garcia, Snake Gem. Thank you so much sa talagang solid na support. Ray Ventura, andyan din si Cesar Año Nuevo. Thank you so much. And then, of course, si Jaime Urbano. Maraming maraming salamat. And then, of course, kay Ed Hee, na talaga naman sa lahat ng channel ko ay tumututok araw-araw, lagi-lagi. And then, of course, kay Madam Henrietta Soledad na talaga namang hindi rin nawawala ng panahon sa panonood sa channel natin. Thank you so much, Madam. At saka, syempre, gusto ko rin mag-shout out kay Madam Jenaline Napaton. Thank you so much for watching. At saka syempre kay Attorney Cornelo Dilag at saka kay Marvic. Thank you so much. At saka syempre kay Christine Ann Perez. So, yon. So, syempre marami tayong hatid na chika ngayong araw na to na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon.
Kaya guys, huwag na natin patagalin ang ating mga chika. Para sa una natin chika, ayan nga Mama Sam, maraming mga kandidata na naririnig tayo na sumali na dito sa Miss Universe Philippines ay mga nagpaplanong sumali uli. Tingin mo Mama Sam, Michelle Gumabao, dapat pa nga bang magbalik uli ng one more time sa Miss Universe Philippines? Oo naman, bakit naman hindi? Lalo na kung talagang fit na fit na ang body niya, tapos alam mo yon mas bongga na siya magpasarela. Bakit naman hindi? 'Di ba? Maganda ang Michelle Gumabao at isa sa mga talagang hinangaan ko during her Binibining Pilipinas time. Pero syempre, ang tanong dyan, gusto pa ba ni Michelle Gumabao na magbalik sa Miss Universe Philippines? Syempre, hindi na, di ba? So, yon. Kumbaga, parang graduate na siya dyan, tapos na siya dyan. For sure. Pero kung mabibigyan pa siya ng isa pang opportunity, eh, bakit naman hindi? Pero for now, hindi ko nakikita na magbabalik si Michelle Gumabao. Siguro nandoon lang siya sa part na pwede siyang maging judges or pwede siyang magbigay ng mga advice, training, com skills, kasi magaling din naman ang com skills talaga ni Michelle Gumabao. And then, ayun. So, tignan natin in the future, malay ninyo. But, syempre, looking forward ako sa mga bagong kandidata na magkukumpete more than doon sa mga talagang alam mo nakasali na, tapos na-try na nila yung best nila. So, mas looking forward ako doon sa mga baguhan. Di ba? So, yun. But, kay Michelle Gumabao, mahal natin yan. And, of course, good luck sa kanyang mga ginagawa. Di ba? And then, of course, para naman sa sumunod natin, chika, Miss Grand Indonesia, Mama Sam, tingin mo ngayong taon, magpapadala kaya ang Indonesia ng kandidata sa Miss Grand? So, ayun nga, tapos nang bitawan ni Ivan yung, ano, di ba, bintang Chubachenes na kanyang pageant, ay hindi natin sigurado. So, baka babalik na naman sila doon sa appointee, <laughs> di ba? So, nagpapa-appoint. Kasi yan naman, dyan naman nagsimula si Ivan, nagpa-appoint-appoint muna. Pero hindi ko lang alam kung interesado pa ba sila Ivan ang magpadala ng kandidata dito sa Miss Grand. Kasi nga, di ba, napabalita nga, nabibitawan niya na. Pero looking forward, tingnan natin kung ano ang bago at ano ang ipapakita ngayon ng Indonesia na may offer nila sa Miss Grand, kung kanino ba tong national director, hindi natin pa alam. So, abangan natin. But for now, wala pa akong balita regarding dito sa Indonesia. Hindi naman ako taga-Indonesia para makibalita sa kanila, di ba?
And then, tingnan natin. For sure, may hahawak at hahawak yan. Ibang team naman. Kasi dito sila Ivan, hindi lang naman to si Ivan nag-iisa. Madami yan sila. May mga gwapo din, may mga mukhang syokoy, <laughs> charot. So yun, basta madami sila. Pag pupunta sila nandito sa Thailand, pag Miss Grand, isang ano sila, parang isang grupo na ang dami-dami nila. Na parang isang bus o dalawang bus, ganun. Parang yung isang airplane, ano na yun, napuno na ng team ng Miss Grand. Ganon! Tapos ayun, may mga cute, marami din naman yung mga mukhang syokoy na parang, yee, charot. <laughs> Anyway, so, yun, ganon. So, sila yung magpapatuloy kung hindi maitutuloy ni Ivan, for sure, di ba? So, yun, saka di ba napabalita nga na magtatayo na ng sariling pageant si Ivan, di ba? International. So, abangan natin kung mangyayari yan. So, depende, depende. But for sure, meron yan, Miss Grand Indonesia. Hindi mawawala yan. Parang Miss Grand Philippines lang yan. So, kapag ayaw ng ganitong national director, magpapalit ng iba. Di ba? So, yun. So, na-stress ako pa Indonesia ang pinag-uusapan. So, para sa sumunod natin, chika, ano daw ba ang masasabi ko sa bagong pambato ng Netherlands na si Anthony Henricos. So, isa siyang appointed. Galing siya sa Mr. International. Actually, nakita ko na to in person. So, yon. So, yummy, guwapo. Ayun ang masasabi ko. And then, nakutuban ko na yan noon pa na mukhang ay pag natalo to dito, sasali to sa Mr. Supranational. So, siya yung bagong appointed ng Mr. Supranational ng Netherlands. So, kakabog ba? Parang feeling ko naman may ikakabog eh kasi nga pumasok naman siya sa semifinals dito sa Mr. International. And then parang feeling ko maghahanda sila ng bonggang-bongga. Yes, may charisma at gwapo and tingnan natin kung anong mangyayari sa kanya sa Mr. Supranational. Pero masaya ako kasi at least, di ba, hindi sila tumitigil na lumaban. Parang Pinas lang, natalo dito, pupunta dito. Parang si Kurt, di ba? So yon sila, ano, di ba yung mga pambato ngayon dyan sa ano, magkakabugan sa Mr. Pilipinas, eh magagaling din naman sila sa iba't ibang pageant. So ibig sabihin, ganun din lang yung mga taga-ibang bansa at wala naman ng bago dito. So looking forward and then of course excited tayo sa magiging eksena niya sa Mr. Supranational for 2025. So interesado ako dyan. Kasi syempre, lalo na na-meet natin siya sa personal. So, alam na natin yung kalibre na meron siya. So, tignan natin kung oobra ba ang kagwapuhan niya sa Mr. International for 2025.
Diba? So, good luck, Netherlands! So, yan. Nakakaloka. At ito ang mas nakakalokan chika. Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa Reina Hispanoamericana Pilipinas 2025 na nagwagi nga na national costume? Yes! Finally! So, ayun nga, rumampa nga si Dia Mate kanina na talaga naman ang bongga-bongga ng kanyang national costume. At ang kanyang national costume ay, ang tawag ay Banaag. At yon na ano niya talaga ng bonggang-bongga. At finally, talagang napansin na siya at nabigyan na ng best national costume. Siya yung nagwagi. Kasi, di ba, noong unang event nila, nanalo si Miss Tourism si tawag dito, si Ecuador. Tapos Venezuela naman ay nanalo ng Miss Elegante. Hindi ko pa alam kung sino nanalo ng Best in Swimsuit. Pero para sa akin, syempre lumalaban talaga si Dia Mate at nakita naman natin na talagang nakikipagbardagulan doon ng bonggang-bongga. In fairness naman kay Dia Mate na sobrang grabe talaga yung hirap na ginagawa niya para lang maipanalo ang Pilipinas. So, nagpi-50-50 ako. Maaaring, ang tingin ko sa kanya, analysis ko lang to ha, pwedeng runners-up, pwedeng second runner-up, or first runner-up, or pwede din naman talagang mag-title. So ngayon, mas nabuhayan ako ng loob kasi after nga niyang manalo ng Best National Costume. So sa madaling salita, isa talaga siya sa mga nagiging radar para sa corona ng Reina Hispanoamericana. So magkakatalo na lang talaga to sa Q&A, di ba? But nandoon ako sa part na makikita ko talaga lumalaban talaga si Dia Mate at yung kanyang Espanyol, talagang push na push talaga siya. At nakakatuwa para sa ganitong klaseng kandidata na ibinibigay ang 100%. Yes, marami nagsasabi na hindi naman maganda yan, hindi naman mananalo yan. Pero kasi huwag tayo mag-base doon sa physical na kaanyuan. Mag-base tayo sa isang tao kung ano ba yung ino-offer niya sa laban niya. Mas mahirap naman yung oo nga, ang ganda mo nga, pero wala ka namang ino-offer, di ba? So, ayun yung importante na dapat natin tignan sa mga lumalaban na contestant natin, lalo na sa international, and then have to be support. Kasi we are Filipino. So, nakakahiya naman yung ugali mo kung Pilipino ka, pero hindi ka marunong tumingin ng ano, ng ano ba to tawag dito, hindi mo na-appreciate yung pinaghirapan ng kandidata natin. So, support ang kailangan nila at yun yung ibigay natin. So, isang Pilipino, isang suporta. So, yon, di ba? And good luck kay Dia Mate. Hangad ko na manalo siya, syempre, sa laban niya dito sa Reina Hispano Americana 2025. Di ba? To ang mas nakakaloka. Pambato ng Laguna sa Miss Universe Philippines talaga naman. Masasabi ko, bongga. Yes! So ito na nga, inireview na kanina yung mga pambato talaga ng Laguna dito sa Miss Universe Philippines at masasabi ko naman na lahat sila ay malalakas. At ito na nga, syempre, sa mga usap-usapan na umuugong sa social media na si Yllana Aduana ay sasali ba dito sa Miss Universe Philippines? Ayun na, finally, na-reveal na. Yes, confirm na confirm. Sasali sa Miss Universe Philippines at isa siya sa mga nakikita kong malakas na kandidata. Paano ko nasasabi? Kasi kung kumpiyansa ang pag-uusapan, kita natin na buo yung kumpiyansa niya. At ang nakakatuwa kay Yllana Aduana, sa nakita ko kanina, isa siya sa mga talagang alam mo yon, yung determination na gusto kong manalo. Sabi niya nga, she's obsessed, di ba? So yon, ayun ang nakakatuwa kasi bihira tayo makakita ng mga ganitong kandidata na buo yung kumpiyansa sa sarili. Madalas sa mga kandidatang nakikita natin ay, yes, maganda, pero hindi sila ganun kakumpiyansa. And I think she's a good package. Nung una naisip ko, sabi ko nga, sana sa Miss Grand siya sumali kasi parang feeling ko, pero Miss Grand yung dating. Pero sino ba naman ako na magsalita na pang Miss Grand lang yung beauty mo? Eh kung marunong naman talaga siya lumaban. So, kung beauty ang pag-uusapan, may ibubuga. Kung pagdating naman sa pagiging eloquent, marunong magsalita. At kung body, may body. At kung kumpiyansa at charisma pag-uusapan, meron siya nun. Sa madaling salita, she is a qualified being a Miss Universe kung sakasakali man. At Miss Universe Philippines dahil yung katangian na hinahanap sa Miss Universe ay meron siyang lahat nun. Hindi kulang, hindi sobra. Pagdating sa styling, everything, wala kang masasabi. Plus beauty. So, na-realize ko, yes, kaya naman niyang manalo ng Miss Universe Philippines. And kung sakasakaling ilalaban naman siya sa Miss Universe, may ibubuga naman ang isang Yllana Aduana. And I hope na sana manalo siya sa competition na to. And kung hindi man, meron pa tayong mga taga Laguna na talaga ding malalakas. Si Los Baños, malakas din at maganda. Andiyan dyan din syempre si Miss Laguna na si Eloisa from San Pedro, Laguna, na talaga namang masasabi ko din, iba din ang beauty na ino-offer niya and possible din na masungkit niya rin ang corona. Hindi natin alam. So, looking forward tayo sa competition, kung ano nga ba ang i-offer ng mga kandidatang to at gaano nga ba sila ka-strong, ka-powerful, kagaling pagdating sa laban nila sa Miss Universe. And looking forward tayo kung ano yung i-offer nila sa atin bilang kandidata ng Miss Universe Philippines for 2025. Are you excited? Kasi ako, yes! Sobrang excited na ako. So, yon. So, syempre, maraming salamat sa inyong lahat. Syempre, abangan pa natin yung mga iba pang mga makakalaban nila. Hindi naman lang silang tatlo ang maglalaban-laban dito. Ang balita ko is 80 plus. So, abangan natin kung sino-sino nga ba ang magbabardagulan. At yon. So, tingnan natin kung kaya nilang makarating sa dulo ng competition. So, yon. So guys, ano guys ang tingin ninyo sa pambato ng Laguna ngayong taon na to? Tingin nyo sa kanila nga ba mapupunta ang corona ng Miss Universe Philippines? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo syempre sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yon, so natutuwa lang ako guys kasi I'm from Laguna, di ba? So yon. Anyway, so good luck, good luck. And I hope na sana magkaroon uli ng isang Ariella Arida na ilalaban natin sa international stage ng Miss Universe at kaya mag-penetrate uli ng top 5, di ba? So, yun. So, syempre maraming salamat po sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po syempre ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.